Para sa episode natin ngayon ay tutunghayan natin ang mapait na naging buhay ng mag-asawang misyonaryo na sina Martin at Gracia Burnham sa mahigit isang taon na pagkakakidnap sa kanila ng bandidong Abu Sayaff sa Mindanao. Dito ay susubukin ang kanilang kakayahang pisikal, emosyonal at higit sa lahat, ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Nagsimula ang kwento nina Martin at Gracia Burnham mga 20 taon na ang nakalilipas sa campus ng Calvary Bible College sa Kansas City kung saan sila'y ipinakilala ng kanilang mga komon na mga kaibigan. Si Martin, na nag-aaral para maging isang piloto, ay lumaki sa pamilya ng mga misyonaryo sa Pilipinas. Si Gracia naman ay anak rin ng isang ministro na lumaki sa Ontario. Kinasal sila noong 1983 at noong 1986 ay lumipad sila patungo ng Pilipinas para dumalo sa isang training ng mga misyonaryo na inorganisa ng organisasyong New Tribes Mission. Taliwas sa kanilang tradisyonal na pagiging misyonaryo na kung saan sila ay nag-iebanghelyo sa mga liblib na lugar, ay may ilang natatanging responsibilidad din ang mga Burnham. Si Martin ay na-assign bilang isang piloto sa gubat. Siya ang responsable sa pagdadala ng mga pagkain, gamot, kargamento, at iba pang pangangailangan ng mga misyonaryo sa mga lugar na di naaabot ng mga pampublikong sasakyan. Kapag kailangan ng ibang misyonaryo ng mga kagamitan o kailangan nilang magbiyahe papunta at pabalik sa iba't ibang mga lugar, si Martin ang kanilang kinokontak. Sa ibang pagkakataon, kapag kailangan ng mga residenteng bayan ng agarang medikal na atensyon, si Martin din ang nag-aasikaso at nagdadala sa kanila sa ospital. Delikado rin ang trabaho niyang ito dahil kadalasan, kailangang maglanding sa maikli, makitid o maputik na landing strip. Ginagawa ng mga piloto ang lahat ng kinakailangan upang mapanatili ang supply para sa mga manggagawa sa misyon. Gayunpaman, bukal sa loob na ginampanan ito ni Martin. Si Gracia naman ay busy sa pagho-homeschooling sa tatlo nilang mga anak. Siya rin ang nakatalaga sa radyo at siyang tumatanggap ng mga utos. Siya ang nagre-relay kay Martin sa mga emergency na mga pangangailangan sa kanilang komunidad. Noong May 2001, matapos ang 15 taon sa Pilipinas, pumunta si Martin sa Palawan para punan ang posisyon ng pagiging isang piloto. Ito ay isang isla sa Pilipinas mga 500 milya sa timog ng Luzon kung saan sila nakabase. Para sa biyaheng ito ni Martin ay nagboluntaryo si Gracia na sumama para makapag-day off at para ipagdiwang na rin ang kanilang ika-18 anibersaryo ng kasal sa isang maliit na resort na tinatawag na Dos Palmas. Ngunit, ang desisyon palang iyon ang magiging umpisa ng bangungot na mararanasan ng mga Burnham.
Madaling araw ng May 27, 2001, ginising sina Martin at Gracia mula sa kanilang pagtulog ng malalakas na mga katok sa pinto ng kanilang hotel cabin. Iniisip nila na maaaring ito ay isang lasing na miyembro ng staff. Patuloy pa rin ang pagkalampag at aksyong abutin pa lamang ni Martin ang pinto nang bigla itong bumukas at bumungad ang tatlong lalaking may hawak na M16. Puno ng takot at pagkabigla, sila ay dinala patungo sa isang naghihintay na bangka kasabay ng ilang mga takot din na mga guest ng naturang resort. Dahil sa bilis ng pangyayari ay tanging ang mga suot lamang nila ang kanilang nabitbit. Habang sila'y bumabiyahe sakay ang bangka, ay nagsimula namang sumigaw ang kanilang mga kidnappers ng Allahu Akbar, Allahu Akbar, na nangangahulugang Allah ang pinakadakila sa Arabo. Nang marinig ang mga salitang ito ay dito na nga nila nakumpirma na ang militanteng grupo ng Abu Sayaff ang kumidnap sa kanila. Ang daang taong tunggalian sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano sa Pilipinas ay nasa mismong harapan na nga ng mga Burnham. Ang Abu Sayaff ay isang radikal na teroristang grupo na nabuo noong dekada 90 at siyang responsable sa maraming pagsabog, pagpatay, at mga ransom. Sinasabing ang kanilang misyon ay upang pondohan ang kanilang jihad o holy war at ang pagtatag ng isang independent Islamic province sa Pilipinas. Ngunit ayon kay Gracia, sila'y simpleng mga gangster na pumapatay at kumapalit ng ransom. Napagtanto ng mga Burnham na ang tanging paraan lang upang sila ay makawala sa masalimuot na pangyayaring ito ay ang pagbibigay ng ransom. May kabuuang 20 guests ang kinuha ng mga Abu Sayaff mula sa Dos Palmas. Nalaman rin nila na hindi talaga ang Dos Palmas ang tunay na sadya ng grupo, kundi ang isang exclusive resort na kilala sa pagkakaroon ng mga mayayamang mga guest mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Hindi nila natagpuan ang naturang resort, kaya napagpasyahan na lang ng grupo na ang Dos Palmas ang atakihin. Inaasahan ng mga Burnham na sila'y mapapalaya sa loob ng 2 o 3 buwan. Ngunit ang kanilang inaasahang agarang paglaya ay mali pala sapagkat ito pa lamang ang magiging simula ng kanilang kalbaryo na magpapahaba at susubok sa kanilang pisikal at emosyonal na lakas at pananampalataya. Mananatili sina Martin at Gracia bilang mga bihag sa loob ng isang taon at 11 araw. Inabisuhan ang mga magulang ni Martin ukol sa nangyaring kidnapping. Hindi nagtagal, inihanda ng US State Department na ibalik sa Estados Unidos ang mga anak nila Martin at Gracia, kung saan sila ay maninirahan muna sa mga magulang ni Martin.
Sa unang gabi ng kanilang pagkakabihag, ay si Martin ang nanguna ng kanilang sariling panalangin. Ito ay isang simpleng dasal na nagpapahayag ng karunungan ng Diyos at humihiling ng kanyang kapayapaan, pati na rin ng kaligtasan at kapanatagan para sa bawat isa sa mga bihag at sa kanilang mga naiwang pamilya. Inilipat silang mga bihag sa isang mas malaking bangkang pangisda na ninakaw ng Abu Sayaff. Ang bangka, na labis na maliit para sa kanilang lahat, ay mananatili nilang tahanan ng ilang araw. Ang kanilang kalagayan ng pamumuhay sa bangka ay napakasikip at marumi. Ang tanging lugar para magbanyo ay nasa dulo ng bangka, at sa isang punto, pinipilit silang mga bihag na humiga sa gitna ng basa at maruming sahig nito, at sila'y tinatakpan ng isang trapal upang itago mula sa mga makakasalubong na mga bangka. Hindi rin sapat ang supply ng tubig para sa mga bihag at mga kidnappers. Sa huli, napipilitan ang mga bihag na uminom ng natunaw na yelo na ginamit para mapanatiling sariwa ang mga isda. Sa wakas, pagkatapos ng ilang araw sa karagatan, dumating ang mga kidnapper sa kanilang destinasyon, ang isla ng Basilan na siyang tirahan ng mga Abu Sayaff. Sa simula, masaya ang lahat na makabalik sa lupa. Ngunit agad itong napalitan ng takot dahil sa loob lamang ng ilang sandali, agad na nadiskubre ng hukbong militar ng Pilipinas ang kinaroroonan ng grupo at nag-umpisa ang putukan. Ito ang unang pagkakataon ng mga Burnham na makaranas ng nakakatakot na giyera. Ang mga bihag ay itinakas nila at inilagay sa isang jeepney. Hindi sapat ang laki ng jeepney para sa lahat, kaya't iniwan nila ang tatlo sa mga bihag. Sa mga sumunod na sandali, nalaman ng mga Burnham na bago umalis, ay pinugutan ng Abu Sayaff ang tatlo. Sila ay naglakbay patungo sa bayan ng Lamitan sa Basilan. Kaagad na niloob ng Abu Sayaff ang ospital at pilit na ipinasok ang lahat ng mga bihag sa iisang kwarto. Ang plano ng mga kidnapper ay manirahan sa ospital dahil alam nila na bawal atakihin ng mga militar ng pamahalaan ang mga ospital. Ngunit hindi inaasahan ng mga terorista na hindi susunod ang militar ng Pilipinas sa mga probisyong iyon. Nagsimula ang militar ng walang tigil na pagpapaputok sa ospital at sumiklab ang isang malaking sunog. Sa pagkakataong ito, tiyak na ng mag-asawang Burnham na doon na sila mamamatay. Sa isang punto, pinakontak ng mga terorista si Martin sa headquarters ng New Tribes Mission sa Manila para pakiusapang kontakin ang Embahada ng Estados Unidos at patigilin ang pagpapaputok ng militar.
Sa wakas ay huminto ang putukan at sila ay nakatakas papunta sa isang liblib na bundok. Ito ang magiging isang paulit-ulit na tema sa susunod na buwan ng kanilang buhay. Ang militar ay atakihin ang mga terorista, magkakaroon ng matinding giyera na magdudulot ng pagkitil ng maraming buhay at pagkatapos ay aalis ang grupo sa kagubatan. Mananatili uli ang grupo sa kanilang bagong lokasyon ng mga araw o linggo hanggang sa muling matuklasan ito ng military at sisiklab na naman ang giyera. Sa kabuuan, kinaharap ng mga Burnham ang kabuoang 17 giyera. Ilang mga engkwentro na rin ang kanilang naranasan na kung saan ang mga hostages ay naipit sa pagitan ng Philippine military at ng Abu Sayaff. Napag-isip-isip din ng mag-asawang Burnham na hindi nila maaaring iasa ang kanilang mga buhay sa mga sundalo na tila hindi bihasa sa paggamit ng armas o talagang walang interes na sila ay iligtas dahil sa katunayan, ilan sa mga kasamang hostages nila ang sa huli ay natatamaan ng mga bala mula sa mga taong iniaasahan nilang magliligtas sa kanila. Sa kanilang pagkakabihag ay sinuguro din daw ng mga Abu Sayaff na wala silang masamang gagawin sa mga bihag na babae dahil ipinagbabawal umano ito ng Koran. Subalit, habang nagdaan ang mga linggo, ilan sa mga babaeng bihag ay kanilang inabuso. Sa kanilang paniniwala, ang mga babae ay gantimpala sa kanila bilang isang mga banal na mandirigma o holy warriors at pwede raw nilang gawin ang anuman na naisin nila. Naging maayos naman daw ang pakikitungo ng mga Abu Sayaff sa kanilang mag-asawa dahil di umano sa masayahin at palakaibigan na personalidad ni Martin. Ito rin daw ang rason kung bakit kailanman ay hindi siya inabuso ng Abu Sayaff. Dagdag pa na kwento ni Gracia, minsan natutulog di umano sila sa isang manipis na sako ng bigas sa madilim at nakakatakot na gabi. May mga gabi rin umano silang natutulog habang nakagapos sa isang puno at doon na rin sila dumudumi sa mismong tinutulugan nila. Pila ng ulo ang isang kasamahang Amerikano 10 araw pagkatapos nitong makidnap para lang patunayan sa gobyerno na kaya nilang pumatay ng mga bihag kung hindi mapagbibigyan ang kanilang mga hinihiling. Ang kanilang mga katawan ay bumagsak rin dahil sa madalas na pagkagutom, kulang sa tulog at pagkakasakit. Nakakakain lamang sila ng karne ng baboy o kambing kung may mananakaw na hayop ang mga bandido. Kung wala naman, tanging asin lamang ang kanilang inuulam, ngunit ang mas madalas ay wala silang kinakain sa buong araw. Nakaranas din sila ng 10 araw na walang kinakain at tanging tubig lang ang laman ng tiyan. Dahil rin sa kakulangan ng pagkain, may mga pagkakataon din na ang mga kidnappers lang ang kumakain at sila ay nanonood lamang sa kanila habang kumakalam ang kanilang mga sikmura.
Madalas rin daw silang nagkakasakit dahil kung saan-saan lang sila kumukuha ng tubig na maiinom. Inalala rin ni Gracia na may isang punto rin umano na ninakaw ang tsinelas ni Martin at dahil dito, kinailangan umano nitong maglakad ng nakapaa lang sa loob ng ilang araw. Sobrang awa di umano ang naramdaman niya dahil sa paghihirap na nararanasan ng asawa. Nakakausap rin naman daw nila ang ibang miyembro ng Abu Sayaff. Ilan sa mga ito ay hindi talaga gusto ang sumama sa grupo, ngunit napipilitan lamang dahil sa kahirapan ng buhay. May iba rin sa kanila na sumama lang para makapag-ipon ng dowry. Ito ay ang pagbibigay ng pera na nagkakahalaga ng 50,000 pesos sa pamilya ng mga babaeng nais nilang mapangasawa. Pagkatapos makatanggap ng pera mula sa mga ransom, ay umaalis din daw ito sa grupo. Kahit na nakikita ni Gracia ang mga ginagawang pagpapahirap at pagpatay ng mga ito sa mga ilang miyembro ng mga bihag, ipinapaalala pa rin sa kanya ng Diyos na ito pa rin ay kanyang mga anak at kailangan niya pa rin gumawa ng kabutihan sa kanila. Kaya kung wala naman daw silang ginagawa ay tinuturuan nilang magbasa at magsulat ang mga batang miyembro ng Abu Sayaff. Tinuturuan din daw nila itong magsalita ng wikang Ingles. Minsan, may isang armadong bata rin ang dumumi sa kanyang pantalon dahil sa isang sakit, at natagpuan niya ang sarili na tumutulong sa kanya na maglinis. Sa huli ay lumubha ang sakit ng bata. Dahil hindi na ito makatayo at kailangan na nilang maglakbay, ay iniwan ito ng mga kasamahan ng nakakadena sa isang poste na parang isang hayop. Sobra umanong nadurog ang puso ni Gracia nang iwan ang bata at dito ay naalala niya ang kanyang mga anak. Ang mga linggo ay naging buwan, at dahan-dahang nababawasan ang bilang ng mga bihag. Marami sa kanila ay pinakawalan kapag nagbayad na ng ransom. Ang iba naman ay nasugatan sa tuwing may giyera at iniiwan na lang upang mamatay. May iba pa na binaril o ng Abu Sayaff. Sa isang bahagi, labis na ikinatuwa nina Martin at Gracia nang malaman na may ransom na nagkakahalaga ng $300,000 na ibinayad para sa kanilang kalayaan. Ngunit taglay ngang masama at puno ng kasakiman ang mga Abu Sayaff dahil tinanggihan nila ito at nagdemand ng $1 milyong na ransom. Dahil dito, tumanggi silang palayain ang mga Burnham. Tanging ang mag-asawa at isang Filipina na lamang ang naiwang tatlong tao sa mga huling araw ng kanilang pagkakabihag. Ilang beses din tinanong ni Gracia ang Diyos kung bakit nangyari ito sa kanila sa kabila ng pagsisilbi nila sa Kanya. Sapagkat, ang salita ng Diyos ay nagsasabi na kung hihingi ka ng anuman sa Kanyang pangalan, Ibibigay ito sa iyo, ngunit ang kalayaang hinihingi nila ay hindi ibinigay sa kanila. Sinasabi niya na may mga tanong pa rin siya kung bakit pinahintulot ng Diyos na mangyari ito sa kanila, ngunit hindi na niya ito inintindi pa dahil nagpasya siyang maniwala na ang Diyos ay mabuti, at kung magpapasya siyang maging mapait at hindi magpatawad, hindi siya magkakaroon ng tunay na kapayapaan. Noong July 7, 2002, higit isang taon mula nang sila ay makidnap, ay mangyayari ang huling engkwentro na kanilang mararanasan. Isang hapon, gumawa ang grupo ng kampo sa tuktok ng bundok at nagsimulang umulan. Nagkakasya ang mga Burnham sa kanilang duyan sa ilalim ng isang trapal. Habang nagpapahinga, ibinahagi ni Martin sa asawa ang tungkol sa Salmo versikulo 100 na nagsasalaysay tungkol sa paglilingkod sa Panginoon na may kasiyahan. Nagdasal ang mga Burnham na humihiling sa Diyos na patuloy silang patnubayan sa paglilingkod sa Kanya ng may kasiyahan, maging ito man ay manatili sa kagubatan o makabalik sa kanilang tahanan. Nang sila'y matutulog na, bigla na namang sumiklab ang giyera ng militar ng Pilipinas at ng Abu Sayaff. Sumampa si Gracia mula sa duyan at humiga sa lupa upang iwasan ang putukan, tulad ng kanyang ginagawa sa maraming pagkakataon. Ngunit bago pa siya bumagsak sa lupa, naramdaman na niya ang isang bala na tumama sa kanyang binti. Sumubsob siya pababa sa bundok hanggang sa huminto siya sa tabi ni Martin. Nang humarap siya, nakita niya ang maraming dugo mula sa tama ng baril sa dibdib ng asawa. Humiga si Gracia sa tabi ni Martin, nakikinig sa malalim na paghinga nito habang ang mga Abu Sayaff ay nagpapaputok pabalik. Nang tumigil na ang putukan, nakita ni Gracia ang isang sundalong Pilipino at kinawayan ito para ipahiwatig na siya ay buhay pa. Nakaligtas si Gracia. Namatay naman si Martin at ang kasama nilang bihag na Filipina mula sa tama ng baril. Naging mabigat kay Gracia ang pagkamatay ng asawa. Sa higit isang taon ng kanilang pagkakabihag, ito ang laging nagtuturo sa kanya na magtiwala sa Diyos sa kabila ng kanilang mapait na sinapit. Sa mga araw na nais sumuko ni Gracia, si Martin ang tanging nagpapalakas sa kanya. At ngayon, sa araw na sila'y nailigtas na sa wakas, si Martin, ang kanyang asawa at pinakamatalik na kaibigan, ay napatay ng kanilang mga tagapagligtas. Nagbalik si Gracia sa kanyang mga anak sa Estados Unidos bilang mas mabuting ina. Nagkaroon siya ng mas mahabang pasensya, mas alam na niya ngayon kung ano ang mahalaga at ano ang hindi.
Ngayon, ang kanyang panganay na anak na si Jeff, ang kanyang asawa ay naglilingkod bilang mga misyonaryo sa Botswana at may dalawang anak. Ang kanyang anak na babae na si Mandy at ang kanyang asawa ay may isang taong gulang na anak at nakatira malapit kay Gracia sa Kansas, at ang kanyang bunso na si Zachary ay isang mag-aaral sa Calvary Bible College, kung saan sila unang nagkakilala ni Martin. Si Gracia naman ay nanirahan malapit sa kanyang pamilya at naglalakbay sa buong bansa upang ibahagi ang kwento ng walang sawang pagmamahal at kabutihan ng Diyos. Itinatag niya ang The Martin and Gracia Burnham Foundation na sumusuporta sa misyonaryong aviation, outreach sa mga Muslim, at mga misyon sa mga tribu. Sa pamamagitan ng isang Amerikanong pamilya sa Pilipinas, nagkaroon siya ng komunikasyon sa marami sa kanyang mga dating kidnapper na ngayon ay nakabilanggo na. Isa sa kanila ay madalas sumusulat ng mga liham sa kanya. Apat sa kanila ay bumalik at nagtiwala kay Kristo. Ang nangyaring pagkakakidnap sa kanila at ang kanilang pamumuhay sa bundok ang nagpabago ng husto sa puso ni Gracia. Nang dahil sa pagmamahal ng Diyos, natutunan rin niya na patawarin ang kanyang mga kaaway. Si Gracia ang nagpatunay na laging nandyan ang Diyos, kahit sa pinakamadilim na bahagi ng ating buhay. Kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, maaari po lamang na mag-subscribe para maging updated kayo sa susunod pa nating mga kwento. Maraming salamat po.